So, hello mga ka-adventure, welcome back again sa another episode sa ating Spearfishing. So shout out muna kay Master Larry Amos Larda Cochero, kay Master Pine Expert One Life History, kay Master Rinan Fishing Adventure, kay Master Rapi Spearfishing, at kay Bird the Great ng Babatngon Leyte. So let's go na, dito na kami sa may Rawis, dito sa unahan, sa Barangay Ulog. At eto, yun, nakita agad tayo ng isang kapal mga lods. Pero eto yung buena mano natin, isang pusit. Dito lang muna kami nag-dive kasi maliwanag na rin yung buwan at baka may mga sampa dahil medyo humupa yung habagat. Kaya eto, nahuli agad natin at parang naging barbecue pa nga yung pusit mga idol. Ayan. Magandang umpisa sa ating pamamana ngayong gabi. Shoutout nga pala sa mga silent viewers natin dyan mga lods. At eto, pangalawang nahuli natin ay isang taragbago mga idol. Pangprito na rin ito. Eto, dalawang pusit pero isa lang yung nahuli natin. Kasi tumakbo yung isa kahit wala namang mga paa. At eto, dalagang bukid, goods na sa 200 pesos per kilo. Pandagdag na rin ito mga idol. Medyo malalim na rin yung spot natin ngayon mga ka-adventure. So ayan, maganda sana kung ganito yung mga sampa. Kaso nasa may malalim na talaga mga lods. Siguro mga nasa 10 di pa o mahigit pa. Dito lang tayo sa may medyo mababaw at danggit o bulawis yung tawag. Dalawa to sila kaya naubos rin natin silang dalawa. At ang kilo naman nito dito sa amin ay tig 100 pesos per kilo. At masarap na rin ito sa paksiw. At ayun, malaking samaral or kitong mga lods ang tawag. Pero medyo mailap. Hindi natin nahuli. Sayang naman. Mahigit kalahating kilo na rin yon sa lapad na isdang nakita natin. At ito, dalagang bukid or karaniwang tawag sa amin dito na maransing. Ito yung dalagang bukid na hindi talaga lumalaki at Ruddish Fusilier kung tawagin sa English.
At eto, isang kulambutan mga idol or cuttlefish na 2.3 kilos. Pasalamat tayo sa stonefish kasi nanggaling siya dyan na curious ako na baka may laman. Kaya sinilip ko. Ito yung malaking biyaya natin. Tag 130 per kilo yung bili na ni paring Nep sa akin ito. At naibibenta niya ng 150 per kilo. So, mapapa-thank you Lord talaga. Ayan mga lods. Malaki na. At dito naman sa susunod nating dive, dalawang trevally yung nakita natin o talakitok. Ayun, nasa pool natin. Kaso sa kasamang palad mga lods ay nakawala yung isdang ito. Sayang. Pero hindi natin pinigilan. Kaya eto na siya. Medyo malakas pa rin. Ayun, natamaan sa may buto kaya hindi na nakapalag pa. At ang ganitong isda, pag ganito kalalaki, wala namang kasama, naisasali rin sa 200 pesos per kilo. Pero kung mga ganito lahat yung mahuhuli mo ay goods na to sa 250. At eto dalagang bukid na may sugat na. Di ko alam kung sino nakadali nito. Kasi nasa may malalim sila paring Nep. Ayun, nakawala pa. Grabe naman. Pero eto siya, kunin na lang natin. Kasi marami na siyang sugat. Kaya huwag na natin pahirapan pa. Ayan no, yung naunang nakatusok ng isdang yan. Di ko alam kung sino o sila paring Nick ba yung nakahuli kaya napunta dito sa may mababaw. At eto isang maliit na long nose emperor o pututan kung tawagin dito sa isla namin. Ayan. Goods na rin to sa 200 pesos per kilo. At ito naman pusit. Ito hindi natin talaga to binibenta. Pag mga pusit ay inuulam ko lang. Kasi napakasarap sa sinabaw at tinola ng isdang yan. At goods na rin talaga yan pag kinilaw. Ayan. At dito naman, pusit again. Medyo good size na rin ito. Mga sampa yung pusit ngayon mga idol kasi maliwanag yung buwan. Ayan. Dito na kami nito sa may barangay Burabod sa tapat ng may barangay Hall. At ito, pangalawang cuttlefish. Dito to sa may mga limang dipa. Sa pool na stone shot. Napuruhan natin kaya yun, namumuti na yung kulay niya. At 900 grams lang yung timbang nito mga idol.
Kaya binenta rin natin to. Kasi kailangan natin magbenta para may income din tayo. At yung isda, yun yung iuulam natin. Kasi pupunta naman tayo mamaya kay Padi at magpapatimbang tayo ng isda. At dito, isang lapu-lapu. Kaya naka-isang kilo rin tayo na tag 200 pesos sa dive natin na ito. Ayan. Hinawakan ko na lang kasi medyo maliit na yung sa may unahan ng pana ko, mga lods, ang shop natin. Kailangan ng ipa-welding o para medyo humaba kasi pag nasa may dulo na yung isda, nakakawala na. Good size na rin yung lapu-lapu na yan. At eto, habang papaahon na, isang pusit pa yung nahuli natin. At naka-adobo tayo ng pusit, mga idol. Kasi yung mga cuttlefish ay binenta ko na lang talaga yun. Dito lang tayo sa pusit. Kasi marami-rami rin to pag hiniwa. At eto na nga, dito na kami sa may aahunan dito sa Barangay Hall o sa may seawall ng Barangay Burabod sa barangay namin. At nakasabay natin dito yung dalawang babaeng namamana din, si Marilorian at si Banban. So, yan na si parang ni mga lods. At ayun, kinuha nila yung malaking galamay ng cuttlefish para kilawin. Ayan si Madilorian. Yan yung namamana rin na babae dito sa barangay namin. At eto na nga, pauwi na nga kami. Pero dito na ako dumaan kina pareng Nel. Kasi magpapatimbang tayo. Para yung ulam na lang yung dadalhin natin pauwi sa bahay. So, eto. Dito na pala sila nag-aantay na. So, yun, mga lods. At ito nga pala yung kaganapan.
Ano yan, sir?
Ng isda.
An kulambutan amon.
So, sa mga silent viewers natin dyan at sa mga solid supporters, maraming salamat. At sa hindi pa nakapag-subscribe sa ating munting YouTube channel, mga lods, baka sana naman mag-subscribe kayo at comment down below at para maisama rin sa ating next shoutout. So, ganito pala yung pagtimbang ng isdang to dito sa isla. Tinatanggalan namin ng
Papadara nila.
Yung parang bao niya o bagol.
Ano to?
Bagulan yung tawag Sa may likod niya.
Waray pa.
Bago itimbang. Kasi di naman nakakain yan. Kaya pag tinitimbang ay hindi na lang talaga yan kasali. Pero sa ibang lugar, sinasama talaga yan. Kasi pwede yung pagkain ng mga lovebird. Yung bao ng cuttlefish.
9 gramos
Aray.
Ay, pagtuwad, apat sa ito.
Maupay kun intuwad.
Ayun na lang yung
Pagpinasaway ko niyo nga duha.
Naitimbang na natin yung
Nahalikap man wala si Banban. Tingamnan niya sunod.
Na isang cuttlefish. At ayan yung huli ni Harvey, yung may trevally. Ay, sa akin pala yan. Kala ko wala akong huling trevally, grabe.
Dos, tres.
Naka-isang kilo ako na good size na, good class na isda. At yung mga ibang isda naman ay hindi ko na talaga binenta kasi kailangan rin ng pang-ulam. At ayun, ito na nga ako, mga lods.
Ay, napagsura, bon.
Iniba ko na yung pwedeng maibenta. Ayan, may lapu-lapu, Dalagang bukid, tapos ayun yung Longnose Emperor.
Pwede ba, di, uy? Adi daw.
Makatula na sa mga tingag, oy.
Akon good.
Makatula na.
Pasensya na, mga lods, na magulo talaga yung pagkakabideo kasi hawak ko yung cellphone yan.
Ate Ria, kanan pira nga kulambutan nimo?
Good ko niya.
Nagtitimbang ng isda.
An Ria.
At naka-live
Machat na lito mo dilurian.
Facebook.
Wade.
Kinuha ko na lang para makita nyo rin na kung paano tayo magbenta ng isda o saan tayo nagbebenta o magkano.
Cute na ito,
yung cute. Presyo ng mga good class na isda ay 180 lang yung bili ni Marine. At 200 niya binibenta. Tapos yung cuttlefish, 150.
Harvey.
At 130 lang yung bili niya sa atin. Siyempre, ganun talaga. Kailangan din yung buyer ay mayroon din ginansya. Kita rin naman.
Para ano man niya pamalahi niya?
Nagbebenta ng isda, hindi na kailangan
Ini mga lawian tanan ini.
maghanap ng bibili. Sila na lang yung bahala. So,
Marites liwat ini.
<laughs> Marites sa live.
Again, mga lods, maraming salamat sa panonood ng aking munting video at walang sawang suporta.
Iba na naman mo kamo.
Inang.
Sa God bless you all.
Basta, ngaw-ngaw ka gud.
Ingat po kayo palagi.
Yay, ulam na dis. Oh, manay, isa.
Tatagal, mga lods. Ayun na.
Kumaon ka
At ito na pala, papakita natin yung mga seashells na nahuli ni
Nabak ilapwa.
Tag-usa na ito.
Manilorian. At ayan, no? Mga abalone. So, thank you for watching, mga lods. Until the next video, paalam.